May nagmamadaling umuwi from Kidapawan to Manila para mag-date. Habi na habi ang biglang paglalabas ni Kuys Jhong ng ilang nalalaman sa KimPau. Totoo nga ang chismis na lumabas sa live ni Paulo Avelino habang nasa Kidapawan kagabi. Makikita kasi na nagmamadali na ito magsalita at nagpaalam na sa mga audience na kailangan ng bumalik sa Maynila dahil marami pa daw trabaho bukas. Busy daw umano sa upcoming movie nila ni Kim Chiu. Ilan nga rito ang pagbisita pa ng pa sa ibang lugar. Kaya nagtaka din ang ibang tao bakit mas nauna siyang nag-perform kaysa sa singer and actor na si Kani Chari. Ito nga, ito na nga maraming namang nakapansin na dahil Valentine's Day ngayon, pabirong sinabi ng mga supporters na si Chinita Girl ang uuwian ngayong gabi. Hahabol pa ito sa date, kaya todo madali at nabigyan tayo ng linaw sa paglalabas ni Kuys Jhong ng balita na ito. Ayon nga sa isang supporters, uwing-uwi na ang Paulo. Makahabol pa mag-celebrate ng Valentine's Day with Kimi. Kasi wish niya na may mag-date daw sa kanya ngayong Valentine's. Good luck to both of you. Excited na kami sa paayuda bukas. KimPau, forever na kayo. Huwag kayong maghihiwalay. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo ito?